Bagong rim. Ha, si boxer mo, bagong rim niya. Ha, tapos ngayon, bago naman ang kanyang, kanyang ano, kanyang cortina. Ha, dami niya lalagay kay boxer, oh. Ha, papaganda niya, oh. Kulang pa sa linis. Aloy ba ito? Aloy siya, aloy. Bumagay yung mga kulay niya. Yung rim niya, blue. Ang kulay niya, blue. Sadyang, hindi naman namin favorite ang blue. Kaya lang eh, dahil sa hinihingi ito ng per barangay, yan, nagpalit kami ng kulay. Kung makikita nyo, yan ay may mga design red. Oh, nakulay puti na si ano, oh. Si Mata, oh. Dati meron siyang ano.
Ang lakas kaya ng reflect niya. Nakita ko yung reflect doon sa gabi.
Hmm.
Parang naglili.
Dati meron siya ay kulay pula siya. Ngayon kulay puti na, nag-fade na siya.
Parang nagliliyab nga sa gabi.
<clears throat> Oh. Nagpe-fade yung kulay niya pero hindi nagpe-fade yung kanyang reflector.
Reflect.
Yung kay Brad, Brad, ano, dito niya nilagay sa may, ano niya, window shield niya eh.
Kung alam ko lang na ganun daw, hindi ako na lang naglagay.
<laughs>
Hindi naman ba't ang ganun? Ano ba kako yung ano, barakuda? Kaya laki-laki.
Barakuda.
Hindi ba parang isdang malaki siya na
Pero sa kanila, walang, walang ano kung ano yung laki. Ang mahalaga sa kanila, yung safe sila. Ay! Akala ko na ano. Akala ko na zero. Hindi importante sa kanila yun.
Ano, ano siya, no?
Yan. Papalitan ng pinto niya. Ito na lang daw. Yan. Ayos na niya. Para pagtatanggalin mo dito na lang. Kasi tag-ulan na siya. Kaya magpalit na siya. Nag-update na siya ng kanyang
Ang humiga-higa, magtutulong-tulong. Nagpunas ka ng tricycle. four thousand.
malinis na. Ayos na naman. Pwede na naman panghanap bahay yan, oh. Nag-upgrade lang siya ng kanyang ano, oh.
Saan asa? Asa? Saan may butas yan sis? Ito. Wala. Wala. Ito, isa. Dito ka talaga sis.
Para isukat tayo.
Yan po ba'y susutan ng tubo?
Hindi po, yung isa po bro.
Oh, ayan.
Ito po yun.
Yes, yes.
Ah, hindi, kasi
Tapos apo, tatanggali. Ay, oh, baliktad sis.
baliktad eh.
Diyan pala yung tubo. Sorry naman po. Yan.
Baka kakamamali ng butas.
One, two,
Three.
three, four. Lagyan natin ng tanda.
Tanda ng.
Tanda ng Pilipinas.
Ito po. May katala po kayo.
Kuha ka na dyan, tayo. Baka meron dyan.
Kanino to?
Dyan.
Ito saan to?
Sander, bigyan magbigay ka nga ng ano? Katala kay kuya mo.
Saan na siya? Dali na, tas may ginagawa, pinamamadali na ito.
Malaki po maliit. Malaki.
Papasok pa kayo, ha? Pumikat na. Nasaan yung babae niyo, no? <laughs> Okay na to?
Okay na po sis.
Tanggalin na?
Tanggalin na siya. Oh, binibidyo na tayo ni Sis Wing. Meron ako ngayon, sabi niya.
<laughs>
Hindi lang kayo nakakita ng ano, no. Dapat sis, pag kinukuha naman kayo, nagbaba ako ng makina.
Dapat ikaw na mag-live nun.
Mm-hmm.
Para makuha mo yung four thousand na ano. Hmm, kasi pag nakuha niya ang four thousand na, hindi po, na oras, mamomonetize na siya.
Yo. Yo. Ano? Ah.
Kaya pag nagbababa ka, mag-live ka po.
Mm.
Magka na din.
Mahirap pala ito, hindi umuunat.
Di ba, sis? Hindi kagaya ng ano. Sis, kaya ba, sis?
Hmm?
Hindi mo malagyan?
Daan sa aking buhay.
Ito po.
Mga pagsubok
Thank you po.
Sige.
sa
Doon na talaga sa kanya. Kasi inaantay niya na talaga ito eh. Sabi nga niya kahapon, sana po matapos na. Sabi niya. Yan, okay na oh. Na ano na siya. Napalitan na. Pati yung bago na rin.
Isang araw kasi dalawa pinapaundar niya. Yung dalawa sa yung
Sige, ginaya lang pala yung design niya.
ayaw kong kuhanin, pinipilit para ito nag-umpisa na siya dito.
Desidido talaga sana ab- ano niya, loobin.
Cellphone ko na. Tuloy mo nga.
Maano niya yung
Ano niya siguro, baka mamaya sabi.
okay na siya. O tara na po. Punta na tayo ng ano, junk shop.
Ano gagawin niyo po sa junction, bro?
Mag maghahanap kami ng gagawing
Kasi dadalhin ko itong basura.
Ay, bago, bro, yung ano, makalimutan niyo, bro, yung